Hmm, kabox si Joe. Unsa ka ni?
Ani gid tong gipadala ba yung lotion.
Nakabox siya ni ana.
Ay, ani gid ang yun no. Ano makita yan nasa sulod. Ano ko noon pero yung mo order. Ano yan? Ang ano yan? Okay.
Okay na.
Salamat. Good morning mga katinders. Nandito ako sa aming kitchen at kagigising ko lang. Ayan. At the same time ay nag-walking yung aking mga alaga. So kape tayo. Yung aking kape ay Lux Beauty Cafe Macchiato. Ito effective talaga ito mga katinders at medyo lumiliit sa tummy. So iniinom ko siya once a day na lang kasi 'di ba yung hapon meron na ako nabiling juice galing kay Rosmar. So share ko sa inyo maya-maya pag nandun ako sa store kasi iniinom ko siya after ng aking kain lunch. So yung sa delivery ko, um, di ba na-scam ako nung last time. Nag-order ako nitong itong ang underarm whitening cream. Yung last time pa, shinare ko sa inyo, pero dumating si lotion. Kaya parang nadala na ako. So ginawa ko, minessage ko si uh, seller na kung pwede bubuksan ko muna before ako magbabayad. Kasi ano din to eh, two ninety-nine ito plus, um, plus shipping fee, ewan ko kung fifty-nine or one twenty. So sayang din na iba yung dumating sa akin. Lotion naman, bango naman siya, pero yung hinahanap ko kasi itong whitening cream. Pero nung uh, nasa video ay tama na yung seller. At dalawa in order ko itong whitening cream at si Rosmar na Collatin. Napakaganda sa lips. Ginamit ko to kahapon Sunday. So, ano talaga siya, magsistay talaga siya sa lips mo. Ayan. So, ito yung aking last delivery kay Rosmar. Halos na pinakyaw ko na lahat yung mga, yung mga produkto niya at nagustuhan ko talaga. Ang wala lang ako so far sa everyday use ko ay yung twenty-four karat. So, nasa, um, nag-sale ngayon yung ninety-nine pesos lang. So, i-avail ko rin yun. Ayan. So, kape tayo. Kumusta kayo mga katinders? Na nagtinda ba kayo kahapon? Si MommyTind's kahapon Sunday, nag-rest day ako at gumora ako pa downtown. Di na ako kumuha ng video at uh, naging busy rin ako. Dami kong inasikaso kasi, di ba, ngayong May ay mag-graduation yung mga anak natin at yung iba mag, um, recognition. So, doon ako naging busy. May konti lang pinamili at yun. Kaya kagigising ko lang kasi late na kami nakauwi kagabi. So ano ba yung naging experience nyo sa mga online deliveries na sa Facebook page nyo lang nakikita? Kasi nung si Kuya nakausap ko, mabait naman si Kuya, no? Kinausap ko siya in a right way naman na Uh, pwede ko daw buksan pero magbabayad ako ng one hundred. Sabi ko parang lugi naman ako. Sabi ko sige. Kasi nakalagay sa, yung sa seller ko yung uh, delivery charge pala niya fifty-nine. So pwede fifty-nine lang bang babayaran ko? So sabi ko sayang kasi kung magbabayad ako ng four hundred plus yun eh, nakalimutan ko na. Tapos uh, hindi naman tama yung aking order. So parang napaka-unfair naman sa part ko. So naintindihan naman ni rider. So sabi ko kinakapa-kapa ko to first. So pagtingin ko may collagen na Rosmar, sabi ko ay eto na talaga yun. Parang medyo sigurado na ako. Kaya nung sa video, binuksan ko tong eto siya. Ayan o. Kakatinders. two ninety-nine ito plus uh, shipping fee na fifty-nine. Tapos ito nasa ninety-nine na lang ata. Kaya, kaya kinuha ko siya online. So, shout out sa aking seller at hindi ako na-scam. <laughs> So, ayan. So, naintindihan ako ni rider. So, ganun lang naman na kasi ang gusto ni ano, seller ay kuhanan mo ng video, yung parang walang edit-edit na video at pag mali yung order mo, pwede daw ng refund. Pero buti na lang ay yung order ko ay tama. So, wala nang hassle. Kasi gustong gusto ko <laughs> talaga ito gamitin tong sa kilikili ko at ito naman sa lips. Okay? So, ito lang yung aking sharing mga katinders. Good morning sa inyong lahat at busy-busyhan si MommyTind's at uh, chika tayo mamaya sa tindahan regarding sa aking yung bagong pinamili ko na Rosmar na juice at yun ang iniinom ko. Ngayon ang meron ako ay yung mango, mango milkshake at trinay ko, sobrang sarap din. At yung last time, di ba, na, nainom ko na yung iced tea niya. So baka next, baka focus lang ako sa dalawa kasi meron akong kape. May coffee siya tsaka yung ano pa yung isa, chocolate. So parang iwas muna ako sa mga chocolate chocolate. So baka more on iced tea lang ako tsaka mango milkshake. Okay? Kita kits later sa tindahan.
Hello mga katinders. Ngayong hapon, duty si MommyTind's dito sa tindahan. So, share ko sa inyo tong aking juice na iniinom ko talaga. Si Rosmar. Ayan, mango milkshake na super sarap, sarap, sarap. At effective kay MommyTind's kasi, ayan ha, pumapayat na, pumapayat, <laughs> pumapayat na. At yung kinakain ko lang, medyo kalat to ha, kamote at saging. Busog na busog na si MommyTind's. So ngayon, gusto ko magkape. Kasi inaantok ako. <laughs> Inaantok ako dito duty at maingay yung background, patay oras ngayon. So kaya isipan kong tapusin na tong aking vlog kasi parang mga ilang araw ko na ginagawa pero hindi ko siya matapos-tapos. So eto, Itong si Rosmar Mango Milkshake. Ito yung pinaka nagustuhan ko talaga. Parang feeling ko titimpla ako uli ng isa pa kasi parang milkshake talaga siya pero diet, di ba? From time to time <laughs> parang feel ko pabalik-balik ako sa C R. Pero hindi naman yung nag-duty tayo na C R tayo ng C R. Yung parang umaga, tapos before matulog, before magbukas ng tindahan. Ganun lang yung timing niya. So, okay lang. Okay lang yung ganito. So, napapansin ko parang lumiliit na ako yung mukha ko, di ba? Hindi na mukhang lobo. Lumiliit na rin ako. Oh, oh, oh. So, recommended ko tong si Rosmar. So, pag umaga, iniinom ko yung si Lux Slim Cafe Macchiato. At ito yung aking lunch or minsan yung kakain ako ng early dinner. Ito yung pinapapak ko. Okay?